Ha? Sinabi lang niya na, oh, may insertion pala si Risa. May insertion a total of 3 billion. 750 out of 3 billion ay flood control. Oh, kasi bakit? Bakit naging ganito? Oh, deny ng deny kasi si Risa, mga kababayan. Ah, palagi kasi siya nagsasabi, "Wala akong insertions. Madam Chair, wala akong insertions." Oh, di ba? And yet, eto ngayon. Oh. Tapos, hindi pa nga inaalam, wala pa ngang binabato sa kanya. Sinabi pa nga lang, "Eto, may insertion ka." Aba. Oh. Galit na. Nagagalit na. Oh, punta agad doon sa palaging ginagamit na script na latang-lata na. Ano? Fake news. O, wag maniwala sa fake news. So, ano ibig sabihin nito? Assuming fake news itong sinasabi ni Anthony Taberna, mga kababayan. Oh, di ba? Eh, sabi nga ni Anthony Taberna, ang gaganda ng mga proyektong ito, di ba? So ngayon, it's either hindi mo ito inaamin, Risa Hontiveros, or ito'y fake news rin. Di ba? So basically, kung iisipin natin, oh, hindi ito insertions ni Risa, fake news ito, o sinong may insert nito? Hindi yung mga taga Pangasinan, sino ba to? O taga, oh, may Bulacan pa pala, mga kababayan, ha? Nako, may Bulacan pa pala dito, kaya pala. Oh, later, usap-usapan natin yan. Eh, kung sino may nag-insert nito, itong mga tao, Pampanga, kayo dyan mga taga Pampanga, taga Tarlac, yan, oh, may Tarlac, oh. Saan pa ba yon? Pangasinan, huwag kayong magpasalamat kay Senator Risa sa mga proyektong ito. Again, kung natuloy man ito, ha? Kung natuloy man ito, kung natapos man itong mga proyektong ito, huwag kayong magpasalamat ni Risa. Dininay ni Risa itong lahat. O, wala raw siyang insertions, eh, sabi niya. Oh. So, ito ang gaganda, oh. Oh, eh, sabi nga Anthony Taberna, dinideny ba ni Risa ito ang gaganda ng mga proyektong ito? Kung matatapos itong lahat, kung totoong natapos ito, kung talagang naipatupad ito, ang gaganda nito. Ako nga, muntik na ako dahil dito kung angkinin ito ni Risa, mga kababayan. Itong lahat, ha? At tapos, wala ni isa, walang naging issue dyan. Most likely, baka lilipat ako, mga kababayan. Posibleng lilipat ako, magiging fan ako ni Risa Hontiveros.
Pero of course, dapat aminin niya muna itong mga proyekto na sa kanya ito, mga kababayan. Hindi pwedeng pag maganda, aminin niya, pero kapag bolilyaso, eh, deny niya. O, di ba? Ibang usapan yan. Ito ang daming ano. Ito, mga kababayan, may project pa pala siya sa Bulacan, oh, Baliwag, Bulacan. Construction of the, ano ba to? Hindi mabasa. MRF Access Road, Baliwag, Bulacan. Oh, ito pa. Construction of, ano, road din, barangay, ano ba, hindi masyadong maklaro. May hindi masyadong malinaw eh. Bulacan din. Di ba? Oh, Pampanga, nako, Pampanga, delikado ito, mga kababayan. Bakit? Bakit? Delikado ito, Bulacan, Pampanga. Bakit? Unang-una, Bulacan. Of course, alam naman natin sinong inimbestigahan sa Senate Blue Ribbon Committee, mga kababayan. District ng Bulacan. Distrito ng Bulacan. Oh, diyan yan sila Bryce Hernandez, si Henry Alcantara. Kaya pala, mga kababayan, atat na atat si Risa, palitan si Chiz Escudero. Natatakot na pala ito, mga kababayan, na lalabas yung kanyang pangalan. Ah? Assuming, ha? Kasi yun nga sabi ko, nag-explain dito si Henry Alcantara ng District ng Bulacan, mga kababayan. In-explain niya na ang kalakaran, kung sino man ang nagpasok ng mga proyektong yan, sa NEP man, sa BICAM man, or kahit sa plenary, basta pumasok sa GAA at napondohan, automatic, nagbibigay sila ng porsyento, mga kababayan, doon sa proponent. At ito, merong mga proyekto dito sa Bulacan. Opening of new road. Ah, ito, Bulacan yan, oh. Oh. Yan, sa Bulacan. Bakit Pampanga rin may issue? Kasi, mga kababayan, isa sa mga nakakuha ng proyekto dyan sa Pampanga, sa pagkakaalam natin, yung binulgar ni Engineer Calalo through Anthony Taberna naman, so, sorry. Through Attorney Raymond Fortun, karamihan sa nakakuha dyan na proyekto ay si Jojo Ang, mga kababayan. Sino si Jojo Ang? Congressman ng party list. Oh, di ba? Kung saan siya yung kausap ng engineer or nag-utos sa engineer, ini Engineer Calalo, na magkolekta ng pera para ibigay doon kay Legarda at kay Leviste.
Nako mga kababayan, delikado ito. Oh, ano yun? Oh. Ang karanan lang kasi yan. Oh, ito pa. Tarlac, Pampanga. I think magkalapit lang ito kasi nakabisita din ako sa Pampanga, mga kababayan, sa Tarlac, di ba? Oh, nakapunta din tayo niyan. Malapit lang itong dalawang lugar na to. Magkapit bahay lang ito. Ayan, oh. Oh, Tarlac. Ito, mga naka-blue. Tarlac ito. Okay? O, Tarlac ito. Tarlac, mga flood control sa Tarlac. Okay? So, page 2 pa lang ito, mga kababayan, ha? Tingnan natin kung may page 3 pa. Ito, page 3. Ayan. O, ano pang mga lugar ito? Batangas! Ay, di pala, Batangas pala, oh. Ay, di yung kay Engineer Kalalo, I think Batangas, hindi Pampanga. Ha? Ah, ito pala. Sorry, sorry. Mali, mali. Yung kay Jojo Ang Batangas. Ah, basta either Pampanga or Batangas, okay? I might be wrong sa lugar, mga kababayan, ha, Pampanga or Batangas, yung kay Jojo Ang. Okay, yung sa kay Leviste, kay Legarda na binulgar ni Raymond Fortun. Okay, comment nyo dyan kung natatandaan ninyo. Pero dito sa Pampanga, ang sikat dito na kontraktor ay isang kongresista din, mga kababayan. I think alam natin lahat, kilala natin. Dati na ang lakas na magpa-press con. Oh, halos araw-araw nagpa-press con kasi gusto niya ng accountability sa confidential funds ni VP Sara. Na ngayon ay hindi mo na mahagilap. Oh, si Congressman Aurelio Gonzales, mga kababayan. Oh, isa yan sa sikat na kontraktor sa Pampanga. Ayan, oh. Oh, kanina Pampanga, ito ngayon Batangas na naman. Oh, Batangas. Ito nga, either meron dito si Jojo Ang or doon sa Pampanga. Eh, I think ito Batangas pala ito. Batangas pala yung si Jojo Ang, yung kay Engineer Kalalo. 'Di ba, na kung saan lumabas yung pangalan ni Legarda. Ayan oh, Batangas, Batangas. Nako, Occidental Mindoro. Nako mga kababayan, I think ito yung sumabog din eh. Occidental Mindoro. Ito, Sorsogon. Lugar ito ni Chiz yata, mga kababayan, hindi ako nagkakamali ha. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Ito, mga kababayan, ang gaganda ng proyekto ito ha. Agree ako dito kay Anthony Taberna. Taberna. Kung okay lang sana ito, kung naipatupad lang ito, nabuo, na kumpleto, walang naging issue, walang naging kickback, tama sa presyo, okay? Eh, bakit hindi na ito? Di ba? In fact, dapat na magiging proud dito si Risa Hontiveros. Kasi kung ako si Risa Hontiveros, mga kababayan, pag sabi ni Ka Tunying, "Oh, may insertions ka pala." Ano sasabihin ko? Oh, di meron ako insertions. Oh, ang gagandang proyekto ng mga in-insert ko, di ba? Bakit dinideny, mga kababayan? Ano kaya sa tingin ninyo? Bakit dinideny ito ni Risa Hontiveros ngayon? Ayaw ba niya ng mga proyektong ito?
Ayan, no? Ito, hindi naman ito mga malalaking, ano ha, tingnan niyo yung 8 million, 5 million, 30 million. I think ito mga reasonabling presyo naman ito. Oh, 60, ito malaki, 65 million. Saan nga ba ito? Cavite. Dasmariñas, Cavite. Construction of school building with roof deck. Oh, ang laki. Pero ang laki ah, 65 million. Ilang floors kaya ito, mga kababayan? Ah, 65 million, oh, ang laki. School building with roof deck. Oh, di ba? Barangay, basta Dasmariñas, Cavite. Ito, maganda ito. Oh, dormitory. Southern Luzon State University. Oh, Quezon. Di ba? O, 30 million, I think. Na reasonably lang yan. I think walang problema yan, di ba? Bakit dinideny ito ni Risa? Ito yung hindi natin maintindihan kay Risa eh. Di ba? Oh, di ba? Alam naman, kilala naman natin si Risa Hontiveros, mga kababayan. Ang lakas mag-ano niyan. Either mag-credit grab yan or sumasawsaw lang yan. Oh, katulad nung rally sa nung huling rally, di ba? Anti-corruption, oh, pumunta yan. O sumawsaw na. Pero pati hindi mo maririnig yan, bumabanat dito sa 2025 budget issue. Oh, nung nagbulgar nga si VP Sara sa mga insertions ni Zaldy Co at ni Tamba, sabi nga ni VP Sara, dalawang tao lang may control sa budget. Nag-ingay ba si Risa Hontiveros? Hindi, di ba? In fact, si VP Sara pa nga binabanatan niya. Oh. So ngayon pumutok na. No choice na, kailangan na nilang i-entertain kasi galit na galit na yung taong bayan, yung totoong taong bayan, ha? Oh, eto na ngayon, sawsaw na ngayon si Risa Hontiveros. Punta-punta na siya doon sa rally. Kasama ng kapartido niya na Akbayan. Oh, ito mga kababayan ito ha, duda tayo dito kay Risa Hontiveros ha. Ito, pakinggan muna natin bago natin tapusin. Pakinggan natin si Anthony Taberna dito.
San Luis, Batangas, 5 million. Construction of waterworks at Barangay San Miguel, Lobo, Batangas, 5 million. Construction of seawall. Ay, hindi ko na isama sa kwanto ah. Hindi ba pagka seawall, parang flood control din yun?
Oh, flood control. Oh, flood control yan. Oh.
<laughs> At Sitio Tadiok, Barangay Alibog, Magsaysay, Occidental Mindoro, 8 million. Construction of school building with roof deck, Sablayan, Occidental Mindoro, 65 million. Rehabilitation of multipurpose building, Magsaysay, Occidental Mindoro. Construction of road at Abella, Naga, Camarines Sur, 5 million. Improvement of Poblacion Road Network, Sorsogon City, 40 million.
Ano nga proyekto niya?
Po yan.
Oo, di ba?
Eto, flood control tayo. Construction of seawall, Barangay Buenavista, Bacon District, Sorsogon, 40 million. Construction of seawall, Barangay Saclayan, Castilla, 40 million. Construction of seawall, Barangay Kawit Extension, Magallanes, Sorsogon, 20 million. Ano masama dito sa mga project na to? Ba't nyo ito ikahihiya?
Oo.
Bakit Mahihiya?
Tuloy.
Ihi. Hindi nyo
Oh, nasa na? Nawala tuloy, sorry.
Dapat ikahiya ito, mga bossing. Huwag mo ikahiya yan. Maganda naman yung project na yan eh. Maganda yan. Again, para lang hindi natin malimutan,
Yan mga kababayan ha. Oh, ngayon, bakit kinahiya ito ni Risa? Ang ganda nito. Di ba? Hindi nga natin maintindihan. Ewan ko ba dyan kay Risa Hontiveros mga kababayan ha? Ang gaganda ng proyekto, dinideny. Oh. So ngayon, kung iimbestigahan ito at makitang walang problema, saan natin ikikredit ito? Kung nandyan yung pangalan niya, nakatag sa kanya na siya yung nag-amenda dyan, nag-insert dyan, tapos ngayon dinideny niya, sino yung palakpakan natin ngayon? Itong mga proyektong ito, nakitang walang problema. Di ba? Nako mga kababayan, trap si Risa dito. Trap siya dito mga kababayan. Kasi ito na nga, halimbawa, imbestigahan ito. Ito magagandang proyekto ha. Again, honestly, may classrooms, may mga flood control, may road construction, multipurpose building, iba't ibang location, iba't ibang lugar. Oh, ngayon, kung ngayon, dininay ni Risa, ngayon, pag imbestigahan nito, halimbawa, what if? Ha, what if lang? Makita, natapos, walang naging issue, hindi substandard, hindi overpriced, walang kickback. Isan, sino palakpakan natin ngayon? Eh, dininay ni Risa. O tayo na lang aangkin ito. Di ba? O sino bang paangkinin natin nito? Sa mga proyekto na ito? Ito yung magiging problema. Kaya nga trap siya dito. O, di ba? Ngayon, halimbawa, imbestigahan nito at may makitang issue dito, patay si Risa Hontiveros mga kababayan. Kaya napilitan siyang i-deny ito. Kasi mga kababayan, sa dinami-dami ng proyektong ito, most likely, malaking chance dito na posible mayroon ito kahit isa na may issue dito. Okay? Magdasal na lang si Risa Hontiveros mga kababayan na hindi kakanta yung mga DPWH kung saan man siya nag-insert ng mga proyekto na yan. Ha? Kasi kung tumanggap yan ni isa na kickback mga kababayan, tapos si Risa.
Kaya wala siya magagawa dito kahit hindi na siya mapapalakpakan natin dahil sa mga magagandang proyektong ito, kailangan na niyang i-deny ito. Oh, kailangan niyang i-deny ito bago pa man may madiskubre para kung baka sakaling magkaroon ng may mga madiskubring anomalya dyan mga kababayan, iwas pusoy na si Risa Hontiveros. Okay, comment nyo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito. Kung anong masasabi nyo dito sa mga ginagawa ni Risa at sa mga nadiskubre ni Anthony Taberna dito mga kababayan. Ito na nga, no? Trap na si Risa dito. Ha? Baka iniisip na ngayon ni Risa Hontiveros mga kababayan, ako, hayaan mo na lang hindi ako mapapalakpakan dyan sa mga proyekto ko. Basta't hindi lang lalabas ang pangalan ko sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Oh, hindi na sana siya matatakot kasi nga ngayon, ngayong araw na ito, wala na. Wala nang Senate Blue Ribbon Committee hearing patungkol dyan sa issue ng DPWH mga kababayan. Kasi nga si Tito Sotto, wala na, sinuspend na niya. Tinapos na ni Tito Sotto mga kababayan kasi lumabas ang pangalan ni Tamba. Ayaw na niyang may lumabas pang mas malaking pangalan dyan. Nako, mga kababayan. Well, anyway, so again, comment nyo dyan kung comment nyo dyan kung masasabi nyo dito mga kababayan sa mga pinagagawa dito ni Risa Hontiveros. Mukhang hindi, wala yata naka-advise sa kanya na, ma'am, dandahan mo na ha, sa pag-deny kasi baka mga magaganda at walang issue yung proyekto na yan. So, ang kinina lang natin. Baka wala naka-advise sa kanya. Immediately nag-react agad. Mali pa naman yung pag-deny niya. Ang sinabi, insertion lang. Insertions. Yet, ang dininay niya, BICAM at saka ang program. Hindi naman yung aligasyon. Ano ba yan, Risa? Magsisinungaling ka na lang, halatang halata pa. Okay, so dito na lang po muna tayo. Paki-like po at share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.